Hello mga tropa, welcome back to I Love It Chef Yaku Vlog. So for today's video, maulan, Friday night, Friday sahod. Ingat ang lahat, biglang umulan mga tropa. Ayan, may bago tayong gawang kimchi. Available na ulit mga tropa, 110, minimum 10 jars para sa ating mga reseller, 150, 160 pwede nyong ibenta. Pwede rin per kilo, mga 350 lang per kilo mga tropa. Kung nasaan ka man, pag-usapan natin mga tropa. Yan, pinakamasarap na kimchi sa buong universe. Try nyo na mga tropa. Ingat ang lahat. Malapit nang mag-June. Kalahating taon na naman mga tropa. Maulan pa. Sahod pa ngayon. Friday payday mga tropa. Bili na lang Chef Yaku's Kimchi. I love it. Bye!
Follow my social media account mga tropa, Jeffrey Kundiman Orpinada on Facebook, YouTube, Chef Yaku Vlog. Yung page natin, Chef Yaku, TikTok ko, Chef Yaku Vlog ulit mga tropa. Support Chef Yaku mga tropa kung gusto nyo. Meron tayong kimchi, takoyaki, makis mga tropa. Available for dine-in and take out or delivery via Grab or Lalamove mga tropa na kayo mag-shoulder. Thank you mga tropa sa pag-support. I love it.